Bah, alak, ang dami mga katropa. Pambira. <laughs> Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Okay, nandiyan na po yung isla mga katropa. Ano? Ayan, nandito na tayo. Bali, pupunta na lang tayo dun sa loob ng bakawan. Ayan mga katropa. Unang latag natin to. Sana makahuli. Ayan natin ilagay. Okay. Tara. Ayan, pangalawang trap to mga katropa. Pangatlong trap. Okay. Ayan, panglimang trap. Dito natin lagay sa may pagitan ng bato.
Okay. Yan, dito natin lagay. Kasya. Ay, kasya. Okay. May lungga dun. May lungga dun mga katropa. Diyan sa may bato. Patagan natin dito. Ayan. Tara. Patagan natin dito mga katropa. Kahit wala nang ipit yan. Tara. Last trap. Ayan. So ayan mga katropa. Bali bukas pa natin yan papandawin. Ayan, tara. Kita-kita na lang po tayo bukas na umaga mga katropa. Ayan mga katropa. Bali mamamandaw na po tayo ng mga trap. Ayan, abang-abang na lang mga katropa at pupunta na po tayo dun sa Pamulutan Island. Tara. Napakalaki ng high tide mga katropa. Sana may mahuli tayo dun sa isla na yon. Tagal na natin di napuntahan yan para manghuli ng alimango dyan sa isla. Ayan, nandito na po tayo mga katropa.
Bali, papasok na lang po tayo dyan sa bakawan na yan, papunta dun. Medyo malayo-layo pa yung mga trap natin mga tropa. Dito tayo sa bandang taas dadaan. Ayan, abang-abang lang mga tropa. Sana swertehin tayo ngayon. Nandito na tayo. Nandun yung unang trap natin dun sa may ano, sa may malaking puno ng bakhaw. Sana may huli mga tropa. Ito yung bakhaw. Nandun yung trap natin mga tropa. Ano, yung trap. Ay! Medyo mahirap lang ang daan dito. Sira yung ano ah. Ay, hindi. Land crab yung nakikita ko mga tropa. Yun oh. Ayun. Dami. Land crab. Oh. Yan, land crab. Isang alimango. At saka isang tutot. Ayos mga tropa. Agad tayo nakahuli. Unang trap pa lang may huli na mga katropa. Ayan, punta tayo sa pangalawang trap. Hindi na tayo mag focus ng camera. Diretso na to mga katropa. 10 lang naman yung trap. Ayan. Di naman mga kalayuan yung distansya. Itaas ng tubig, abot hanggang dito talaga mga tropa. Oh. Grabe lugar na to. Nakakatakot. Ayan pangalawang trap. Di kita.
Oh yun, may huli na agad. Dalawa. Oh, laki. Lalaki. Lalaki rin mga tropa, alanganin pa. Bali, mamaya na lang natin yan na ano, bibitawan. Doon na lang sa atin, doon natin bibitawan mga maliliit. Para dumami sila doon. Yan, alanganin pa laki ng isa. Diyan muna natin lagay. Punta tayo dun sa pangatlong trap. Nandiyan banda sa may bato yung trap. Ito yung pinakamahirap mamandaw pag malaki pa ang tubig. Talagang di mo makikita yung apakan. Yan, trap ko. Meron mga tropa. Yun o. Swerte to. Sana lalaki to. Lalaki, tatlo. Ako. Ayan o. Pare-parehas yung laki. Isa. Dalawa. Ito yung goods mga tropa ah. Laki rin, laki. Oh. May nangitlog na naman yata dito na alimango. O sabay-sabay siguro sila nag ano lumaki. Diyan lang yan. Ayan, tara. Grabe ang daan dito. Ayan, nandyan yung trap. Ayan. Yan o, nakikita niyo mga tropa. Nasa baba, oh yun. <laughs> Tumakbo sa ano, lalim.
Ano, alimango yan. Bah! Alak, ang dami mga katropa. Pambira. <laughs> Isa, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Halaka. Grabe ang dami. <laughs> Anim. Good size na yung isa. Ito, dalawa yung goods mga tropa. Tatlo yata oh. Ayan, medyo malaki na yan. Grabe, anim. Yan, dito muna natin lagay. Sana di mag-away-away. Grabe. <laughs> Maliliit oh. Tara. Nakaka-excite maman daw pa ganyan. Medyo malayo. Dito tayo sa kabila dumaan mga tropa. Ay, nandyan na yung trap. Sana may huli pa. Ito may lungga to. Nauna natin pandawin itong may lungga. Dalawa, maliliit. Dalawa yung nakikita ko. Yun, may land crab. Tatlo. Land crab. Iyan, babae. Medyo maliit. Lalaki. Alanganin. Yan, maliit. Ang dami ng alimango ngayon mga tropa. Grabe. Dumami na sila dito. Pang-apat yung land crab. Ayan, malapit lang yung isa oh. Linaw. Ah, maliit.
Maliit pa mga katropa. Ayan, tara. Iba na yung nadaanan natin. Ito na yung may tali oh. Sa kabila kasi tayo dumaan. Ang daming alimango mga katropa. Magkakapatid lang yata yan. <laughs> Sabay-sabay pinanganak, maliliit pa. Medyo napalayo tayo ah. Yan yung may anim. Yan natin lagay. Yan. Babalikan na lang natin yan. Ay. Medyo malayo. Ito medyo malayo yung distansya dito. Pero hayaan na. Aray. Apat na lang na trap. Layo. Ayan, nandun na. Nandun na trap. Layo yung distansya dito. Ayun, mayroon. Malaki kaya. Sana malaki. Ay, sus! Maliit. <laughs> Dalawa. Lalaki pa naman, maliit lang. Oo. Pare-parehas yung laki. Ayan, banak. Nandito na po tayo. Yung ano nga pala natin, yung GoPro. Nagloko. Bali tatlong trap yung di na videohan. Di na ma-open yung GoPro natin, overheat yata. Ang daming maliliit oh, mga tropa. Bali yung gamit po natin ngayon, cellphone na lang. <laughs> Ito yung mga nahuli natin. Yung mga good size. 3, 4, 5, 6, yun, 7.
Yung crablets ang dami oh. Biruin nyo yan mga tropa kung papatulan yan. Laking kawalan sa mga mag-alimango yan. Pag inano yan, niluto or bininta. Mura lang yung mga maliliit na yan, pinapatulan pa ng iba. Ilang piraso yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mga 20 piraso yata na crablets. Ayan, hanggang dito na lang mga tropa. Bali, dyan na lang natin bibitawan yung ano, yung mga maliliit. Dami oh. Ayan mga katropa, yung GoPro natin, hindi ko alam kung maayos pa yan. Dahil naka ilang beses po natin, inano, ilang beses ko po binuksan, talagang namamatay yung GoPro natin. Ayan mga katropa, yung huli natin, si Mrs. na lang po yung bahala dyan. Siya na lang po yung magbibenta dyan. Bali, magkita-kita na lang po tayo sa susunod na upload mga katropa. Sana ma-open pa yung ano natin, magamit pa natin yung GoPro para makapag-vlog pa tayo mga katropa. Kasi kung yung cellphone lang gagamitin natin, masyadong magalaw yung camera ng ano cellphone. Ayan, naka 8 ba yun?
Walo.
Naka 8 piraso po tayo na alimango. Libre na rin kahit papaano mga tropa. Ayan, hanggang dito na lang po yung video natin mga tropa. Bye bye.